Hi mga Mari, halika, samahan niyo ako maglaba. Ayan, bubuksan ko na yung tubig. Ayan, hukay, sabon tayo sa damit. Ayan, kusot. Kung kusot, kusutan ko na yan. Tingin sa camera. Ayan, baliktad sa damit. <laughs> Ganyan ako maglaba, Mari. Tingnan nyo. Lumingon sa gilid at tumingin sa taas. Akala ko may butiki. Wala pala. <laughs> Aha, kulangot sa ilong. Agoy, yung buhok. Ang buhok ko din. Istorbo. Yan, kusot na naman tayo. Tingin sa camera. Ayan, kusot na naman. <laughs> Ayan, tingnan nyo kung paano ako magkusot dyan. Ilang beses ako magsabon na yan. Dalawa, tatlo, tatlo kusot, apat kusot. Ganyan na talaga ako magla maglalaba. Uh, tanggal ang dumi niyan. Tingnan nyo, baliktad. Oh, baliktad ko na. Tapos na. Ayos, ganyan na ako kagaling maglaba, mga mare.